Almost heaven, West Virginia, and Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains.
Tignan nyo guys yung mulberry. Marami na akong mga puno ng mulberry guys. O ito. Yan. May bunga na po yung mulberry. Palagi kasi itong pinapakain ng ano ba, kambing. So kaya hindi siya na, an talaga yung dumami yung bunga. Pero ito hindi ko to ipaputol kay mama kasi tignan nyo naman, may mga bunga na siya. Marami mga bunga guys andun, oh. Ito, malapit itong mahinog ito. Kasi kapag mahinog na to siya, magiging kulay violet yung kanyang kulay. Ito pa. Matamis ito siya guys, matamis. Hi guys, good morning sa inyong lahat. So ngayon ay aakyat ako dun sa kubo ko guys. Yan. Ito yung view. Makapal yung ulap. Bale, dun sa bahay ay nagluto ng almusal si mama kasi ngayon guys ay birthday niya. So kaya nagkatay ng bisayang manok, no? Whew. <laughs> Hinihingal ako sa pag-akyat dito guys. Buti na buhay ito, oh. Yung pagkain ng baka. Yan, tignan nyo naman po yung ano guys, oh, mga kahoy. So ngayon tag-ulan. Nung tag-init yung mga kahoy ay namamatay, pero ngayon nabuhay sila ulit. So pupunta ako ng kubo guys kasi titignan ko po yung um, aking dragon fruit. At saka magdala ako ng malunggay for sure. Um, may dahon na ngayon ng malunggay kasi tag-ulan eh.
Yun, nandito na ako sa kubo guys. Tignan nyo po yung ano, cosmos, ang dami. <laughs> Ang dami nila. Baka may ahas dito ba sa loob. <laughs> Dahil yan, ang dami ng ano, dahon ng malunggay. Kubo. Ay, tignan nyo po yung dahon ng malunggay. Grabe yung ano. Yung ano niya guys, lapyo kay guys. Preskong presko yung dahon ng malunggay. Dahil andito yung, ang dami palang mga bulaklak oh. Tignan nyo, yung dragon fruit. Marami na siyang bulaklak. Sana patuloy ang mamumulaklak. Then, yung bunga niya pala, ito. Ito, may isang bunga, dalawa, tatlo, apat, lima, at saka anim. Anim na bunga po yung dragon fruit. Then meron pang mga bulaklak. Tapos yung malunggay. Dami, napakadaming dahon ng malunggay. Ito pa oh. Ito pa. So inaanay siya. Anay natin yung anay. Ito yung um, pumapatay sa mga an guys. Sa ating malunggay. Itong mga anay. <laughs> Ayun oh, pinatay nga. Wait. Ayan, bumalik na bumalik na din sa dati yung um, mga dahon dito sa kubo. Yung mga damo guys ba. Ito yung view. Yan. Meron pang malunggay dito. Yung kubo. Ang dami talagang kusmos. Sobrang dami ng kusmos.
Makapal pa rin yung ulap guys. So ang dami talagang cosmos dito sa kubo. Ayan. Kita nyo? Nakikita nyo dyan? Ang daming cosmos. So itanim ko kaya dito yan oh. Kasi mamaya guys, babalik naman ako sa Lapu-Lapu. Titignan ko yung mga haligi dito. Baka mayroon ng anay. Kasi alam niyo naman tag-ulan. So yun. Magtanim muna ako dito guys. Palibutan, palibutan ko ng cosmos yung kubo. Ang problema kung meron bang andito. Yung guna. Yung bulo guys ba. Kung wala, ayan, hindi natin mataniman. Sasabihan ko na lang si mama na siya na lang ang magtanim siguro. Ito. Sabihan ko siya na ang daming cosmos dito sa um, kubo. Ang ganda sana matulog dito sa kubo guys. Dahil sa tag-ulan na po ngayon. So napakalamig dito guys. Pag uh, madaling araw or gabi. Ayan, manguha na ako na dito guys. Malunggay. Nung dati nagdala ako ng malunggay kaso hindi ko siya naluto kasi naan siya guys. Na ang tawag nito, nalaya siya. Pero ngayon, bali hihimayin ko to dun sa bahay. Tapos ilagay ko lang siguro sa sa aking lagayan ng baon. Dumami talagang da, dumami talaga yung dahon ng malunggay. Kasi galing siya sa init tapos naulanan. Ayun. Dumami. Ay, ito kunin ko na lang to lahat kasi sasabihan ko na lang si mama na putulin to siya then itanim. Dati guys, nag-iisang malunggay lang um, dito sa may dito sa paligid ng kubo. Nag-iisang malunggay lang talaga yung tumubo. Then habang um, nanguha ko ng malunggay diyan, tumataas na siya, pinuputol ko po tapos tinatanim ko dito sa paligid. Ayan, meron na malunggay dito, meron na malunggay dito, meron na malunggay diyan. Tapos ito, ito siya. Tapos doon banda, meron na ding malunggay doon. Then dito din sa likod ng kubo, may malunggay na din. Ayan, dito. Kita nyo, ito.
Ang bilis lang talaga dumami kapag an talaga um, ino, tinutusok. Kasi yung malunggay, madali lang siyang itanim guys, tinutusok mo lang. Mas, mas maganda kasi kapag magtanim ka ng malunggay tag-ulan, para mabal-, mabilis lang po siyang mabuhay. Then yung mulberry, meron ding mulberry dito guys, pakita ko sa inyo. Ito yung mulberry oh. Tingnan nyo. May bunga na siya oh, malapit nang mahinog niya yun oh. Mulberry. Meron din dito sa baba. Siguro namatay na yun. Yung mulberry. Dati nagtanim ako diyan ng ano, ng kamote, pero hindi nabuhay yung kamote. Pero doon sa likod, naka ano ko ng andun, kamote, nakahukay ako ng mga kamote doon. Madami-dami ako nakuha ng kamote doon madagas ba. Pero titignan daw natin ulit pagka meron na ding gumuho na kamote. Kasi nung tag-init talaga namatay yung kamote. Pero for sure meron naman yung naiwan. Ito yun do, yung dragon fruit. Namulaklak na din. Ayun, meron ng kamuting naiwan guys. Oh. Dadami ulit yan. Pero ito, ang dami talagang bulaklak oh. Ito. Wala, may tak. May takyong pa. Siguro um sa month of July, end of month of July guys, mahinog na tong dragon fruit. Din ito. Sabihin ko sa mama na ito, dalhin to sa baba. Itanim din ba? Kasi alam nyo, yung dragon fruit guys, ang sarap ng dragon fruit talaga. Tapos ang mahal pa niyan. Kapag bibili ka ng dragon fruit, ang mahal. Yun guys, nakakuha na ako ng malunggay. Ang dami talagang kusmo sa likod. Tapos meron pa ditong papaya. Ayan.